Kamusta po? Ako po si Dr. Mila De La Paz. Sa mahigit 3 dekada na aking inilaan sa pagtulong sa mga kababaihan na harapin ang mga hamon ng pagtanda, nakatuon ako hindi lamang sa pagpapanumbalik ng kanilang kalusugan at lakas, kundi pati na rin ang kanilang mahahalagang koneksyon sa buhay sa paraang natural at may dignidad. Ngayon, nais kong pag-usapan ng isang bagay na madalas ay isinasantabi na lamang, ang mga pagbabagong nararanasan ng mga kababaihan pagkatapos ng edad na 60. Ito ay isang karaniwang kwento. Panghihina ng katawan, kawalan ng sigla, at pangkalahatang pakiramdam na hindi mo nakilala ang iyong sarili. Marami ang sinasabihan, normal lang yan sa edad mo. Ngunit paano kung hindi? Isipin po ninyo ito, isang babae. Nararamdaman ang mga sintomas na ito at sinigurado ng kanyang doktor na ito'y dahil lang sa edad, marahil ay epekto pa rin ng menopause. Ngunit 3 buwan lamang ang nakalipas, nakaranas siya ng nakakatakot na pamamanhid at pagkawala ng pakiramdam sa isang napakapersonal na bahagi ng kanyang katawan, isang lugar na bihirang pag-usapan. Hindi lang ang kanyang puso o mga binti ang naapektuhan. Apektado rin ang kanyang pakikipag-ugnayan sa kanyang asawa, ang kanyang kumpiyansa, ang kanyang pakiramdam ng koneksyon na unti-unting nawawala habang ang edad ang sinisisi. Narito po ako upang ibahagi ang isang pananaw na madalas nakakaligtaan, hindi palaging ang pagtanda mismo ang pangunahing salarin. Kadalasan ito ay ang mahinang sirkulasyon ng dugo. At ang magandang balita, ito ay isang bagay na maaari ninyong aktibong tugunan. Ngayon, maghanda po kayo sa isang sorpresa. Karaniwan nating iniisip na ang mga itlog ay simpleng almusal lamang, marahil ay isa pa ngang dapat limitahan dahil sa usapin ng kolesterol. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na kapag inihanda sa isang partikular na paraan, ang mga itlog ay maaring makatulong na buksan ang inyong mga daluyan ng dugo, mapabuti ang sirkulasyon kung saan ito tunay na mahalaga at maibalik ang sigla sa inyong relasyon na akala ninyo'y tuluyan ng kinuha ng panahon? Maaaring ito'y napakasimple pakinggan, ngunit ang paraang ibabahagi ko ay nakabatay sa agham ng nutrisyon na marami pa ring mga propesyonal sa medisina ang hindi napapansin. Ito'y nakakatulong na sa mga kababaihan na nasa kanilang 60s, 70s, at kahit 80s na maging mas malakas, mas masigla at muling makaramdam ng koneksyon. Ipaliwanag ko ang eksaktong paraan kung bakit ito epektibo at kung paano ito gamitin ng ligtas. Mahalaga, ituturo ko rin ang isang karaniwang pagkakamali na maaaring magpawalang bisa sa mga benepisyong ito at kung bakit napakahalaga na maunawaan ang pagkakaibang ito. Kaya samahan po ninyo ako dahil ang ibabahagi ko ay maaaring magpabago ng tuluyan sa inyong pananaw sa almusal at sa inyong kinabukasan. Bago tayo magpatuloy, kung nakikita ninyong kapaki-pakinabang ang impormasyong ito o kung gusto ninyo pang matuto ng iba pang paraan upang manatiling malakas, matalas ang isip at konektado pagkatapos ng edad 60, mangyaring mag-subscribe at i-on ang notifications. Sa ganitong paraan, hindi ninyo malalampasan ang mga susunod na health insights na idinisenyo para sa mga kababaihang tulad ninyo. Kung kasama ko pa rin kayo, pakitype ang 1 sa mga komento. Kung hindi, pakitype ang 0. Pinahahalagahan ko ang inyong feedback at laging nagsusumikap na mapabuti ang mga mensaheng ito para sa inyo. Ngayong nasimulan na natin ang mahalagang usapang ito, pag-usapan natin kung ano talaga ang nangyayari sa likod ng mga nararamdaman ng maraming kababaihan na higit sa 60. Upang malutas ang isang problema, kailangan muna natin itong maintindihan. Isa sa mga pinakakaraniwan, ngunit madalas na hindi napapansin na hamon na kinakaharap ng mga kababaihan habang sila'y tumatanda ay hindi lamang ang pagkapagod o pagbabago sa pisikal na lakas. Ito ay isang bagay na mas fundamental na tahimik na nakakaapekto sa bawat sistema ng katawan, ang mahinang sirkulasyon ng dugo. Ito ay isang pangkaraniwang suliranin para sa mga kababaihan na higit sa 60. Noong una akong nagsimulang maggamot ng mga kababaihan na nasa kanilang 60s pataas, napansin ko ang isang pari-parehong pattern. Halos bawat babae na umuupo sa aking harapan ay may parehong tahimik na reklamo. Madalas siyang hihinto, titingin sa ibaba, at sasabihin ng tulad ng doktora, "Hindi ko na po maramdaman ang sarili ko." Sa una, iniuugnay nila ito sa edad na binabalewala bilang hindi maiiwasang kapalit ng pamumuhay ng lampas 60. Ngunit habang mas malalim kong sinisiyasat, kumukuha ng blood tests, sinusuri ang function ng puso, at nagtatanong ng mga detalyadong katanungan, ang tunay na katotohanan ay naging malinaw. Hindi ito pangunahing tungkol sa edad. Ito ay tungkol sa sirkulasyon. Alam ninyo, habang tayo ay tumatanda, ang ating mga daluyan ng dugo ay natural na naninigas. Ang lining ng ating mga arteries, ang endothelium, ay nagiging hindi na gaanong nababanat.
Maaaring mamuo ang plaque at ang mga mahahalagang daanan na ito na nagdadala ng oxygen at sustansya sa buong katawan ay nagsisimulang kumipot. Ang prosesong ito ay mabagal, halos hindi napapansin sa simula, ngunit sa paglipas ng panahon, nagdudulot ito ng epekto. Maaari ninyo itong unang mapansin bilang patuloy na panlalamig sa inyong mga daliri, sa kamay at paa. Pagkatapos, maaari ninyong mapansin na mas maagang bumabagsak ang inyong enerhiya sa maghapon. Ang paglalakad sa hapon ay maaring maging mas nakakapagod. At sa mga mas personal at pribadong sandali, kung saan ang koneksyon ay pinakamahalaga, ang inyong katawan ay maaring hindi tumugon ng may parehong init at pagkasensitibo tulad ng dati. Ang mga ito ay hindi lamang maliliit na abala. Ang mga ito ay mga senyales. Sinusubukan ng inyong katawan na sabihin sa inyo na ang daloy na dating sumusuporta sa inyong isip, sa inyong mga kalamnan, at oo, sa inyong relasyon ay hindi na dumadaloy ng kasinglaya tulad ng dati. Ang nakakadismaya ay hindi napagtatanto ng karamihan sa mga kababaihan na ito ay isang bagay na maaari nilang impluwensyahan. Madalas nilang inaakala na ang kanilang tanging mga pagpipilian ay tanggapin ang paghinang ito o umasa sa mga reseta na nagagamot lamang ang mga sintomas ng hindi tinutugunan ang pinakasanhi. Ngunit nais kong malaman ninyo bilang isang taong nakasama na sa paglalakbay na ito ng libu-libong kababaihan, mayroong ibang paraan. Maaari ninyong suportahan ang inyong sirkulasyon sa natural na paraan. Maaari kayong maging mas malakas, mas malinaw ang isip at mas may kumpiyansa muli. At nakakagulat, isa sa mga kasangkapan na makakatulong sa inyo na makamit ito ay hindi matatagpuan sa isang bote ng gamot. Ito ay isang bagay na mas simple, isang bagay na marami sa atin ang binaliwala sa loob ng maraming taon. Ito ang nagdadala sa akin sa marahil ay pinakahindi inaasahang bahagi ng ating talakayan, kung paano ang isang ordinaryong itlog ay maaaring makatulong na suportahan ang mismong daloy ng dugo na hinahanap-hanap ng inyong katawan. Hayaan ninyong ipakita ko kung paano. Kung kasama ko pa rin kayo at ang mensaheng ito ay tumatatak sa inyo, mangyaring mag-iwan ng 1 sa mga komento para malaman kung kayo ay nakikinig. Ang inyong feedback ay tumutulong sa akin na patuloy na lumikha ng content na tunay na sumusuporta sa inyo. Ngayon, magpatuloy tayo sa susunod na mahalagang punto. Pag-usapan natin ang mga seryosong panganib ng mahinang sirkulasyon ng dugo. Hindi ito basta-basta isang maliit na abala o isang bagay na dapat tiisin dahil lamang umabot na kayo sa isang partikular na edad.
May mga babaeng pumupunta sa aking opisina na nagrereklamo tungkol sa malamig na paa, brain fog, o pagkahilo kapag biglang tumatayo. Ngunit sa likod ng mga sintomas na ito, madalas ay may mas seryosong issue na nagaganap. Ang katotohanan, kapag ang dugo ay hindi dumadaloy ng maayos, apektado nito ang halos bawat bahagi ng inyong katawan at ang pinsala ay maaaring mas malawak kaysa sa inaakala ng karamihan. Ang inyong puso ay madalas na unang nakakaramdam ng epekto. Kapag ang mga ugat ay makipot o nanigas, ang puso ay kailangang magtrabaho ng mas mabigat para mag-pump ng dugo. Ito ay maaaring humantong sa mataas na presyon ng dugo, mas mataas na panganib ng atake sa puso at palagiang pagkapagod. Naaalala ko ang isang pasyente, si Aling Susan, na malusog sa buong buhay niya. Nag-eehersisyo siya at kumakain ng sa tingin niya ay maayos na pagkain, ngunit palagi siyang nanghihina. Lumabas na ang kanyang mga ugat ay sobrang sikip, kaya't ang kanyang puso ay nag-o-overtime araw-araw para lamang matugunan ang mga pangunahing pangangailangan. Hindi nakapagtataka na siya ay pagod na pagod. Sunod naman ay ang utak. Ang nabawasang daloy ng dugo sa utak ay nangangahulugan ng mas kaunting oxygen na humahantong sa pagbaba ng kalinawan ng isip, mas mabagal na memorya at isang uri ng malabong pakiramdam. Narinig ko na ang mga babae na inilalarawan ito na parang nabubuhay sila sa likod ng isang salamin na riyan, ngunit hindi lubos na nakikilahok. Ito ay isang nakakatakot na pakiramdam, lalo na kapag naaalala mo kung gaano ka katalas dati. At syempre nariyan ang malalim na personal na epekto. Ang mga daluyan ng dugo na kasangkot sa pakiramdam at pagkasigla ay kabilang sa mga pinakamaliit sa katawan na nangangahulugang sila ang madalas na unang naaapektuhan. Kapag limitado ang daloy ng dugo, maaaring bumaba ang natural na lubrikasyon at maaaring pumurol ang pakiramdam. Ngunit mas masakit pa kaysa sa mga pisikal na pagbabagong ito ang emosyonal na bigat na dala nito. Nakausap ko ang mga kababaihan na pakiramdam nila ay nawalan sila ng isang bahagi ng kanilang pagkababae na tahimik na nagluluksa sa isang bahagi ng kanilang sarili na inaakala nilang tuluyan nang nawala. Ngunit ito ang sinasabi ko sa kanila. Ang mahinang sirkulasyon ay hindi nangangahulugang sira na kayo. Nangangahulugan ito na humihingi ng tulong ang inyong katawan. At ang tulong na yon ay hindi laging nagmumula sa isang reseta. Minsan nagsisimula ito sa pagbabago ng isang maliit na bagay, isang bagay na nakikita ninyo araw-araw, ngunit hindi ninyo pinag-isipan.
Maniwala man kayo o hindi, ang susunod na hakbang tungo sa pagbawi ng inyong lakas at pagpapanumbalik ng daloy ng buhay sa inyong katawan ay maaring nasa inyong kusina lang ngayon. Ito ang nagdadala sa atin sa mga itlog, isang simple madalas na nakakaligtaang solusyon. Kung may nagsabi sa akin 30 taon na ang nakalipas na isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan para maibalik ang sirkulasyon at sigla sa mga matatandang babae ay isang bagay na kasing simple ng itlog, baka nag-alinlangan ako. Noong panahong iyon, tulad ng karamihan sa mga doktor, tinanggap ko ang pangkalahatang payo, iwasan ang mga itlog dahil masama ito sa inyong kolesterol at maaring magbara sa inyong mga ugat. Gayunpaman, sa paglipas ng mga taon at habang mas malalim kong pinag-aralan ang mga tunay na resulta sa tao, hindi lang mga numero sa laboratorio, may nakita akong kakaiba. Nasaksihan ko kung ano ang nangyari nang tumigil ang mga kababaihan sa pagkatakot sa mga whole foods at nagsimulang alagaan ang kanilang mga katawan sa mas matalinong paraan. Hindi ko malilimutan ang isang pasyente, si Aling Margarita, isang 70 taong gulang na retiradong nurse mula sa Cebu, mabait at maalalahanin. Lumapit siya sa akin, hindi dahil may sakit siya, kundi dahil pakiramdam niya, ayon sa kanyang paglalarawan, ay kumukupas. Namimiss niya ang pakiramdam na masigla, naroroon at konektado sa kanyang asawa sa paraang dati niyang nararanasan. Pinag-usapan namin ang kanyang mga gawi, ang kanyang tulog, ang kanyang pisikal na aktibidad, ang kanyang mga pagkain. Nang tanungin ko siya tungkol sa almusal, sabi niya, "Kape lang po at siguro isang pirasong tinapay." Sa loob ng maraming taon, sinabihan siyang iwasan ang mga itlog dahil sa kolesterol, kaya't ginawa niya ito. Ang hindi niya napagtanto at kung ano ang marami pa rin ang hindi nakakaalam ay ang mga itlog ay puno ng mga sustansya na direktang sumusuporta sa sirkulasyon at kalusugan ng mga daluyan ng dugo. Naglalaman ito ng choline na tumutulong na mapanatili ang integridad ng mga pader ng daluyan ng dugo. Nagbibigay ito ng arginine, isang amino acid na ginagamit ng katawan para gumawa ng nitric oxide, isang molekule na nagpaparelax at nagpapalawak ng mga ugat. Ang mga itlog ay mayaman din sa B vitamins na tumutulong sa inyong dugo na magdala ng oxygen ng mas mahusay. At kapag galing sa tamang pinagmulan, pasture-raised at organic, kung maaari naglalaman pa ito ng mga malusog na taba na sumusuporta sa balanse ng hormone. Nang hinikayat ko si Aling Margarita na muling isama ang mga itlog sa kanyang almusal na inihanda sa tamang paraan, may nagbago.
Ilang linggo makalipas, bumalik siya nakangiti. "Doktora," sabi niya, "hindi ko alam na kaya pala akong pasiglahin ulit ng pagkain ng ganito." At hindi lang siya ang kaso. Ang mga kababaihan sa buong Pilipinas ay nagsisimula ng matuklasang muli ang nakalimutang pagkaing ito na pagtatanto na hindi ito kaaway kundi isang posibleng kakampi. Ngunit dito nagiging medyo komplikado. Bagamat ang mga itlog ay maaaring maging lubhang kapaki-pakinabang, mayroong tama at maling paraan ng paggamit nito. Kung hindi kayo mag-iingat, ang parehong pagkain na maaaring makatulong sa inyong mga ugat ay maaaring maging sanhi pa ng paglala ng sitwasyon. Hayaan ninyong ipakita ko kung ano ang dapat iwasan at kung paano tiyakin na ang simpleng solusyon na ito ay gagana para sa inyo. Kung nanonood pa rin kayo at nakikita ninyong mahalaga ang impormasyong ito, mangyaring i-type ang numerong 1 sa mga komento. Nagpapaalam ito sa akin na narito kayo at naabot kayo ng mensaheng ito. Ngayon magpatuloy tayo sa ikaapat na punto. Pag-usapan natin ang isang mahalagang babala: ang maling paggamit ng itlog ay maaring makasama. Nakapagtataka kung paanong ang isang bagay na simple at natural ay maaring maging isang mabisang kasangkapan para sa paggaling, o kung mali ang paghawak, isang tahimik na nag-aambag sa mga problema sa kalusugan. Sa paglipas ng mga taon, nakita ko na ito ng napakaraming beses. Isang babae ang sumusunod sa payo na kumain ng mas maraming whole foods, idinadagdag ang mga itlog sa kanyang dieta, na tunay na nagnanais na bumuti ang pakiramdam. Ngunit hindi niya namamalayan, inihahanda niya ito sa paraan na nag-aalis ng mga benepisyo nito at sa katunayan ay laban pa sa kanyang katawan. Naaalala ko ang isang babae, si Aling Linda 60 Oya, isang dating may-ari ng maliit na negosyo sa Maynila, isang tunay na masipag. Lumapit siya sa akin pagkatapos ng ilang buwan na muling pagkain ng itlog dahil narinig niyang mabuti ito para sa kanya. Ngunit sa halip na bumuti ang pakiramdam, naging mas mabigat ang kanyang pakiramdam, mas matamlay, at medyo mas magagalitin pa. Kaya pinag-usapan namin kung paano niya ito inihahanda. Piniprito sa vegetable oil tulad ng dati kong ginagawa, sabi niya. Doon mismo natagpuan namin ang problema. Kapag niluluto ninyo ang mga itlog sa mga highly processed na mantika tulad ng canola, soybean o corn oil, nagpapasok kayo ng mataas na antas ng oxidized fats sa inyong daluyan ng dugo. Ang mga mantikang ito, lalo na kapag pinainit sa mataas na temperatura, ay lumilikha ng pamamaga sa mga ugat, ang mismong bagay na sinusubukan nating iwasan.
Idagdag pa riyan ang karaniwang gawi ng pagsasabay ng itlog sa bacon longganisa o iba pang processed meats at pinupuno ninyo ang inyong sistema ng sodium nitrates at saturated fats na nagpapasikip sa mga daluyan ng dugo at nagpapataas ng inyong panganib sa sakit sa puso. At nariyan din ang isyu ng sobrang pagluto. Ang pag-scramble ng itlog hanggang sa matuyo o pagprito nito hanggang sa maging malutong at kulay kape ang mga gilid ay maaaring tradisyonal, ngunit sinisira rin nito ang mga maselang sustansya tulad ng choline at B vitamins. Ang mga mismong elemento na sumusuporta sa inyong sirkulasyon at kalusugan ng utak ay nawawala sa init. Ito ay isang nakakadismayang kabalintunaan, alam ko. Sinusubukan ninyong gawin ang isang bagay na tama at nang walang tamang gabay, maaari kayong hindi sinasadyang kumilos laban sa inyong sarili. Ngunit ang magandang balita, madali itong ayusin. Sa ilang simpleng pagsasaayos lamang, maaari ninyong gawing tunay na nakapagpapagaling na pagkain ang inyong almusal na itlog. At iyan mismo ang tatalakayin natin sa susunod. Kaya kung nagtaka na kayo kung ano ang pinakamalusog na paraan upang maghanda ng itlog, malapit na ang sagot at maaaring magulat kayo. Ngayon tuklasin natin ang mga ligtas at epektibong paraan ng paggamit ng mga itlog. Kapag naunawaan na ninyo ang mga potensyal na benepisyo ng itlog at ang mga panganib na dulot ng maling paghahanda nito, ang natural na susunod na tanong ay, kaya paano ko ito dapat gamitin? Ito ang bahaging gustong-gusto kong talakayin. Dahil kapag inihanda ninyo ang mga itlog ng may pag-iingat at layunin, nagiging higit pa ito sa pagkain. Nagiging panggatong ito para sa inyong puso, utak, hormones, at sa inyong pakiramdam ng koneksyon sa inyong sarili at sa mga taong mahal ninyo. Ang madalas kong inirerekomenda sa aking mga pasyente ay simple ngunit epektibo. Simulan ang inyong araw sa dalawang pasture-raised na itlog na dahan-dahang niluto. Maaari itong poached, soft-boiled o dahan-dahang na scramble sa mahinang apoy gamit ang kaunting olive oil o grass-fed butter. Pinapanatili ng paraang ito ang mga sustansyang kailangan ng inyong katawan tulad ng choline, B vitamins at mga malusog na amino acid na sumusuporta sa produksyon ng nitric oxide. At huwag huminto diyan. Pagandahin ang inyong pagkain sa pamamagitan ng pagdaragdag ng isang dakot ng ginisang kangkong o spinach na mayaman sa natural na nitrates na tumutulong na paluwagin ang inyong mga daluyan ng dugo.
Maghiwa ng kalahating abokado para sa malusog na taba na sumusuporta sa balanse ng hormone at paggana ng utak. At kung gusto ninyo, budburan ng kaunting luyang dilaw, turmeric at paminta para sa dagdag na tulong laban sa pamamaga. Maaaring hindi ito mukhang magarbo at maaaring hindi ito mukhang isang milagrosong lunas, ngunit subukan ninyo ito sa loob ng 7 araw, isang linggo lang, at maaaring tunay kayong magulat sa inyong mararamdaman. May mga kababaihan na nagsabi sa akin na mas mainit na ang kanilang mga kamay at paa at mas malinaw ang kanilang isipan. Isang babae pa nga ang nagbahagi na mas naramdaman niya ang kanyang emosyonal na presensya kasama ang kanyang asawa pagkatapos lamang ng ilang umaga ng pagkain. Sa ganitong paraan, ng may intensyon. Iyan ang kapangyarihan ng magandang sirkulasyon. Kapag malayang dumadaloy ang dugo, lahat ng iba pa ay sumusunod. Hindi ito tungkol sa pagpunta sa isang mahigpit na dieta. Ito ay tungkol sa pagbibigay sa inyong katawan ng kung ano ang kailangan nito upang gumana tulad ng nararapat. Hindi ninyo sinusubukang ibalik ang orasan. Nililinis ninyo lamang ang mga daanan na maaaring nabarahan sa paglipas ng panahon at hinahayaan ang inyong natural na sigla na bumalik. At ngayong alam na ninyo kung paano gamitin ang simpleng pagkaing ito para sa inyong kapakinabangan, oras na upang tingnan ang mas malaking larawan. Dahil habang ang mga itlog ay maaaring maging isang magandang simula, isa lamang itong bahagi ng isang mas malaking katotohanan, isang katotohanan tungkol sa pagtanda, lakas at sa kasiyasyang buhay na naghihintay pa rin sa inyo. Pagsama-samahin natin ang lahat. Konklusyon, kung may isang bagay akong natutunan pagkatapos ng higit sa 30 taon ng pagsama sa mga kababaihan sa mga huling yugto ng kanilang buhay, ito iyon. Bihirang sumuko ang katawan sa'yo, maliban na lang kung ikaw muna ang sumuko dito. Ang mga hamon na maaari ninyong harapin pagkatapos ng edad 60, ang malamig na mga kamay, ang pagkapagod, ang mga tahimik na kabiguan na nararanasan sa likod ng mga saradong pinto, hindi ninyo ito kasalanan. Hindi ito senyales ng kahinaan. Ang mga ito ay mga senyales. Mga senyales na ang inyong katawan ay humihingi ng suporta ng pangangalaga at ng nutrisyon na mas malalim kaysa sa mga mabilisang lunas. Sinimulan natin ang talakayang ito na nakatuon sa isang bagay na napakasimple, isang itlog. Isang pagkain na napakapamilyar, napakaordinaryo, kaya't madaling kalimutan ang potensyal nito. Ngunit ngayon, Nauunawaan na ninyo, hindi lang ito isang itlog. Ito ay pinagmumula ng choline para sa inyong mga daluyan ng dugo, B vitamins para sa inyong dugo at mga amino acid na tumutulong sa inyong puso at relasyon na gumana ng magkakasuwato muli. At kapag inihanda ito sa tamang paraan, maaari itong maging isang tahimik na kakampi sa pagtulong sa inyong maging masigla, malinaw ang isip at konektado hindi lamang sa inyong katawan, kundi sa inyong buhay. Natututunan din ninyo na ang mahinang sirkulasyon ay hindi lamang tungkol sa discomfort. Apektado nito ang inyong puso, utak, at ang inyong pinakapersonal na mga relasyon. Nakita ninyo kung gaano kadaling masira ang mabubuting intensyon sa pamamagitan ng paggamit ng maling mantika sa pagluluto o sa pagsunod sa mga lumang gawi na naipasa mula sa mga henerasyon na walang kaalaman na mayroon tayo ngayon. At higit sa lahat, alam na ninyo ngayon na ang paggaling ay hindi imposibleng maabot. Hindi ito laging nangangailangan ng mga radikal na dieta o mamahaling paggamot. Minsan nagsisimula ito sa isang kawali, ilang itlog at isang maliit at may kamalayang pagbabago sa kung paano ninyo inaalagaan ang inyong sarili tuwing umaga. Nasaksihan ko ang mga kababaihan na binago ang kanilang buhay sa pamamagitan lamang ng pagbabago ng ilan sa mga maliliit na detalyeng ito, hindi sa isang gabi, hindi sa isang iglap, kundi may intensyon, may pagiging pare-pareho, at may paniniwala na mayroon pa silang maibibigay sa kanilang mga pamilya, sa kanilang mga partner, at sa kanilang mga sarili. Kaya habang tayo ay nagtatapos, inaanyayahan ko kayong gawin ang isang simpleng bagay. Buksan ang inyong refrigerator. Isipin kung ano ang ilalagay ninyo sa inyong plato bukas ng umaga at tanungin ang inyong sarili, ano ang mangyayari kung hihinto kayo sa pagtrato sa almusal bilang isang bagay na hindi mahalaga at simulang ituring ito bilang simula ng isang bagay na mas mabuti? Hindi pa kayo tapos at hindi pa rin tapos ang inyong katawan. Panatilihin nating gumagalaw ang dugong iyan at panatilihing gumagalaw ang inyong buhay kasama nito. Mahalagang aral sa buhay. Narito ang isang aral sa buhay na paulit-ulit kong napatunayan. Ang tunay na sigla sa ating pagtanda ay madalas na hindi nagmumula sa paghahanap ng isang fountain of youth.
kundi sa palagiang paggawa ng maliliit at matatalinong pagpili na nag-aalaga sa buhay na mayroon na tayo. Ito ay tungkol sa paggalang sa ating mga katawan at pag-unawa na ang mga simple at natural na pamamaraan ay maaring magbunga ng malalim na mga benepisyo. Panawagan sa lahat. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa inyo, kung mayroong isang bagay dito na nagpahinto sa inyo at nagpaisip, mangyaring gawin ninyo ang isang maliit na pabor. Pindutin po ninyo ang like button para mas maraming kababaihan ang makakita nito. I-share ito sa isang kaibigan, kapatid, sa inyong ina, o sa sino mang mahal ninyo na maaaring tahimik na nahihirapan at kailangang marinig na may pag-asa at mga praktikal na hakbang na maaari nilang gawin. Isaalang-alang din po ang pag-subscribe para sa mas maraming kaalaman tungkol sa malusog na pagtanda at tunay kong gustong marinig ang inyong kwento. Mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba. Ipaalam ninyo sa akin kung sinubukan ninyo ang paraang ito, kung nakaramdam kayo ng pagkakaiba, o kahit kung na ngayon pa lang kayo nagsisimulang bigyang pansin ang inyong kalusugan. Binabasa ko po ang bawat isa at ang inyong kwento ay maaring makatulong sa iba na huwag makaramdam na nag-iisa at mas maging inspirasyon. Ito ay hindi lamang impormasyon. Ito ay isang pag-uusap sa pagitan ng mga kababaihan na nais mabuhay ng may lakas, koneksyon at layunin. Ipagpatuloy natin ang usapang ito ng sama-sama.